So good day mga boss, welcome na naman po sa ating panibagong video. So sa video natin ngayon mga boss ay uh, magtuturo tayo ng, o ituturo ko sa inyo yung diagram mga boss ng paggawa ng dual horn sa ating mga motor. So siyempre sa dual horn mga boss, meron tayong uh, gagamit tayo ng relay. So isang relay yan mga boss. Yung ating relay meron niyang thirty, uh, eighty-six, eighty-five, eighty-seven A, at eighty-seven. So yan siya mga boss. So sa ating motor meron siyang uh, stock horn. So gagawa tayo ng ating stock horn mga boss. So ito yung ating stock horn. So sa ating stock horn mga boss, meron siyang dalawang pin. So ito ay negative at yung ating positive. So ito, meron tong dinugdugtungan ng mga uh, dalawang wire mga boss. So ito yung ating stock, stock horn. So ito yan mga boss. So ito yung wire ng ating stock horn. So halimbawa, uh, dito siya nakalagay mga boss. So dito siya naka uh, kabit sa stock wire natin mga boss. So itong stock wire mga boss, tatanggalin natin doon sa ating stock horn. Ilalagay natin siya sa uh, number eighty-five. So yan. At yung isa naman mga boss, yung isang pin, yung ating positive mga boss, ay ilalagay naman natin sa number thirty. So yan, meron tayong positive mga boss. Uh, meron tayong positive dito sa thirty at negative dito sa number eighty-five ng ating uh, relay. So etong positive mga boss ng ating uh, stock horn ay ilalagay naman natin siya sa number eighty-seven. So yan. So dito sa ating stock horn, meron na siyang negative at meron siyang positive. So pag once na tayo ay nagbusina mga boss, so ito yung ating stock wire galing sa ating uh, wiring ng ating motor. So papasok dito yung negative at yung positive. Automatic mga boss, pag once na nagkaroon to ng connection, yung number thirty at yung ating eighty-five ay magko-connect siya dito papunta sa uh, number eighty-seven A. So yan mga boss, magko-connect siya. Pag once na nagbusina tayo, automatic yung kuryente ay papalo dito sa ating stock horn. So meron siyang positive mula dito sa ating number eighty-seven A at meron siyang negative. So tutunog na yan mga boss. Tutunog na yung ating, uh, stock horn. So paano naman natin i-rewire o uh, ilalagay yung ating uh, loud horn? So sa loud horn mga boss, meron niyang dalawa. So dalawang dalawang malalaking busina yan mga boss. So yan. So isipin na lang natin na busina yan mga boss. Yang dalawa na yan. So meron siyang ganun pa rin mga boss, dalawang pin. So yan. So etong dalawang pin na to ay ilagay natin sa negative. So yan, negative na yan mga boss. So eto namang dalawa na to ay pagsasamahin din natin. So yan, papunta naman siya dito sa ating number eighty-seven. So yan. At yung ating uh, switch naman mga boss para sa uh, dual horn, papunta dito sa ating loud horn ay dito tayo kukuha mga boss ng trigger. So gagamit tayo dito ng uh, halo switch o halo switch. So yan. So sa halo switch mga boss, meron siyang uh, positive at negative. So eto mga boss, pwede to. Direct na rin natin sa battery. At eto ay sa negative naman mga, mga boss. So mas maganda to, nakadirect siya sa battery. O eto mga boss, etong positive na to ay ilagay natin sa uh, accessories wire. So meron siyang uh, normally open. So normally open at normally close. So meron din siyang common. So yung normally close mga boss, yan ay hindi na natin gagamitin. So ang gagamitin natin dito ay yung ating normally open at yung common. So pagsasamahin natin siya mga boss, etong normally open at yung ating common, papunta dito sa number eighty-six ng ating relay.
So dito na mga boss yung connection ng ating dual horn. So pag once na nakapatayan mga boss, nakapatay yung ating o hindi nakapindot yung ating halo switch mga boss, ang magko-connect lang ay yung ating stock horn. So nandito yung switch natin. So pag nag-switch tayo, so pag nag-switch tayo o nagbusina tayo mga boss, yung kuryente na galing dito sa ating stock wire ay pupunta dito sa number thirty at eighty-five. So magko-connect siya dito papunta sa number eighty-seven A. At yung tutunog mga boss, itong ating stock horn. So kada pindot mo ng busina, so ito ang tutunog, yung stock horn. So pag once naman na in-on naman natin mga boss o pinindot natin yung ating halo switch, so magkakaroon ng connection dahil meron siyang uh, positive and negative. So magkakaroon siya ng connection dito mga boss, yung ating common at normally open. Pupunta yung uh, kuryente papunta dito sa number eighty-six. So meron na siyang uh, kuryente o meron na siyang supply yung eighty-six natin, at meron na ring negative supply yung ating eighty-five. So pag once nagpindot tayo mga boss, papasukan to ng positive etong ating uh, number thirty. So yung connection na para dito sa eighty-seven A ay lilipat naman dito mga boss sa uh, number eighty-seven. So kada busina mo mga boss ay yung kuryente dito papalo sa number eighty-seven. So automatic na uh, bubusina yung ating uh, loud horn. So ito yung ating loud horn dahil meron na rin siyang negative at yung positive supply na galing dito sa ating number eighty-seven mga boss. So yan. So pag hindi, pag nakaangat yung ating halo switch, ang tutunog ay yung ating uh, stock horn. So pag inon mo mga boss, magkakaroon ng supply ito. Itong ating eighty-six at meron na ring negative supply. So pag once na nag-trigger tayo ng ating busina, magkakaroon to ng connect ng kuryente na dadaloy dito. So dahil naka-float na yung positive and negative at nadaluyan to ng positive mga boss, ang connection naman ay punta naman dito sa number eighty-seven. So itong uh, bubusina naman yung ating loud horn. So yan mga boss. So yan, ganyan lang kabilis na i-rewire yung dual horn para sa ating mga motor mga boss. So hindi siya komplikado at napakadali lang. Isang relay lang mga boss ang kailangan natin.
para magawa natin yung ganitong klaseng project mga boss sa ating motor. So sana ay may natutunan kayo mga boss sa napakasimple at napakadaling diagram na ito para sa ating motor. So dual horn, pwedeng loud horn at pwedeng stock horn mga boss. So ayan. Muli mga boss, maraming salamat at sana'y may natutunan kayo sa ating video. Huwag po natin kalimutang mag-like, share and subscribe mga boss para lagi tayong updated mga boss sa ating mga panibagong video gagawin. So yun, muli, maraming salamat mga boss at God bless!